Mga ganitong klaseng award po kung hindi dahil sa ating mga kabunsuan na nandito. Thank you so much, Team Kabunso, Team Mygz Molino, and Mamix po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta na nandito. And of course, kahit galing pa po kayo kung saan saan lugar, nag-effort po kayo at nag-waste po ng time at pera dito para makasama ulit tayo. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Grabe po. I love you all, Kabunso.
We love you, Bunso.
God bless po.
Congratulations! And wow, daming fans ni Mr. Mygz na nandito. And again, let's give a round of applause to Mr. Mygz Molino. And now, may we ask everyone to please watch our AVP.
Congrats, Bunso.
Sa lahat daw ng inawardan, siya lang daw ang may face value. <laughs>